Good morning, Norway! Hmm, sa cabin to. Nilagay ko lang muna dyan. Ayan na, oh. Uh-huh. Today is March uh, eleven. What time na ba ngayon? I think it's around nine A M. nine. ten. ten A M. May snow kami ngayon. Pero matunaw lang yan kasi spring na. Pa-spring na siya.
Binibideo ko to para ano, memories. Para pag tumanda ako, may makita akong video. Diba? Nice. Ang taba na ng ano ko, ng snake plant. Kasi nilipat ko siya sa malaking, ano, hindi na siya. Dati kasi masikip yung lagayan niya. Hindi siya makahinga. Ngayon nilagay ko siya sa malaking pot. May bagong tubo. Ala! Ay, hello! Yes! Oh yeah. Diligan kita mamaya kasi parang di pa naman tuyo. Medyo basa pa naman siya. Siguro I think mga uh, one week lang siya pwedeng diligan. Or ewan ko. Ilang beses or isang beses kasi yan naman siya. Meron pa ako doon ah. Dalawa. Saka yan. Diba? Mm-hmm. Yan. Bye lang ako today kasi nag-sick leave ako. Binigyan ako ng doktor ng four days na na ano, pahinga. Kasi yung paa ko, sumasakit dito, sumakit dito, hindi ako makalakad ng maayos. So, pumunta ako ng doktor. Sabi niya, pag hindi pa daw gumaling till bukas, balik daw ako sa kanya, saka I M R I daw. Ipinakancel ko na yung appointment ko kasi wala na yung sakit, normal na siya. Gusto ko na mag-work. Namimiss ko na yung work ko. Boring. Yun nga, naputol yung video ko kasi. May kumatok. Baka makita akong video ma... ano siya. Hindi siya pwedeng i-video. Saing tayo. Si alis ako, punta akong town with Sinova, sister-in-law. Punta akong town kasi boring din siya. One week siyang naka-leave. One week siyang naka-leave. Inoperahan yung kamay niya dito. Masakit daw pag ano. Pag gumalaw niya. So, sabi niya, alis kami around twelve. Sabi ko, kakain muna ako. Kasi nagugutom ako. Masarap gumala pag ano ba. May laman yung tiyan. Naliit ng rice cooker ko. Punta kami Oslo. Gala-gala, lakad-lakad lang. Gastos konti. Gastos ko ang ano, ang Pag nag- Ang gastos pag umalis ng bahay. Ganun talaga ang gagawa. Diba? Dito ka. Lipat muna kita dito. Yung video na to, ano lang to, para lang pag tumanda ako, may makita akong video na ayan o. For memories ba? Kasi nga, para may matingnan-tingnan tayo pag tumanda tayo. Ito pa yung ginagawa ko noon. Araw na to. <laughs> Diba? Ayan yung sinaing ko. Ayan o. Yeah. Gugutom na ako. Ito yung sinaing ko. <laughs> Antay pa kami thirty minutes. Paka-boring. Nood muna ng T V habang nag-aantay yung nantay natin yung sinaing na maluto. Ayun. Kailangan din natin lumabas kasi exercise. <laughs> Exercise yung paa. three days na walang ano, bahay lang ako. Nine, four days. four days. Diba, self? Okay, dito na muna. Nood lang akong T V. Mariel Asin. Pinapanood ko. Ang ganda yung ano niya, yung vlog niya. Lagi ko siyang pinapanood kasi ano, na-entertain ako. Hmm. Yeah. Okay. Bye, self.